Wapo ya.
For today's video mga idol, luto tayo ng labong. Ang tawag sa Tagalog ay labong dito sa amin, tambo ng bulbulon. Makatol nga hikapon pero manami ni nga kaunon kasi may nag-request na naman. <laughs> Request kayo ng request, pinahihirapan nyo sarili ko. <laughs> Joke lang kasi solid kayong mga supporters, walang problema po sa akin yan. <laughs> Tatlong piraso nga na labong yung kinuha ko at dito ko na rin binalatan sa gitna ng kagubatan. <laughs> Comment nyo dyan mga idol kung nakakain na kayo nito. <laughs> Sobrang sarap to mga idol, kaya maraming nag-request sa akin ito. <laughs> Binilisan ko na nga po pala mga idol para madaling matapos. <laughs> Oh, sobrang sarap na naman yung ulam natin mamaya mga idol. At nandito na nga pala kami mga idol sa bahay. At agad ko na munang kinidkid yung ating tambo mga idol. Iwan kong tawag sa Manila kung anong tawag yan. Sa amin dito, kidkid. <laughs> Iniwa ng maninipis. At uminom lang muna pala ako ng soft drinks yan kasi uhaw na uhaw na po ako. At tingnan nyo yung kasama ko dun sa likod mga idol. Oh, parang wala siyang problema. <laughs> At ayan na nga yung kumpare ko, siya po yung nagkagod ng niyog. At ayan na sa mga idol, inutusan ko na magpanit ng niyog. <laughs> At pagkatapos namin yan mga idol, at agad ko nang linagay yung ating tambo kasi pukuluan lang muna natin yan ng mga twenty minutes. At agad na po akong humugas ng ating saluyot. Hindi ko na pinakita kanina kung paano ko kinuha dyan. <laughs> Mga fresh lahat ng gulay dito mga idol. At isama ko na rin yung okra mga idol. Hiniwa ko lang ng maninipis. Comment nyo dyan mga idol kung paano kayo magluto ng labong na may gata. At ayan na po mga idol, linagyan ko ng mais. Hindi ko na rin pinakita yung kanina kung paano ko kinuha. Hinugasan ko muna yung medyo hindi pa gulang na mais mga idol. Yan po ang ilagay nyo habang nagluluto, habang nagluluto po ako dito mga idol. May mga bisita pong dumating. <laughs> Mga solid supporters ko daw. Ang sabi ko, maghintay lang po sila sa labas kasi busy pa po ako. <laughs> At ayan na nga po sila mga idol.
Mga bisita ako dito mga idol.
Ronron's Vlog ah. Ano rin naga
Taga Pututan. Dinayo po nila ako dito.
Bisa.
Tamang tama, pagpunta nila, naka nagaluto ako. Oh, merindam na ako. Hindi, hindi ko muya-uya. Ano ba? Hmm?
At iniwan ko muna sila sa labas mga idol kasi balik pa po ako sa aking trabaho. Inutusan ko na lang po yung aking kumpare na siya na lang ang magpatapos ng aking ginagawa kasi may bisita pa po ako.
Yo lang kita.
Oo.
Busy kita biya.
Taga diri man ko nakatapas man.
Ah, tapas mi ka.
Hmm, taga. Uh, taga Pututan. Kaya taga dito ko nila.
Ah.
At agad muna sila nagpa-picture mga idol. Taga-tapas rin yung lalaki at yung babae lang taga-pututan. Maraming salamat sa inyo mga idol sa pagpunta dito. Idol nyo talaga ako.
Okay, Dan.
Sige.
Na. Okay na.
Thank you. Thank you, idol.
Ah, sige, thank you kita. Ha. Eh, salamat sige ninyo ha.
Ah, ah.
Ed.
Eh, kano lang ano diyan, kung nanyaga na kamo.
Oh, thank you sa mama. Ang kaon na kami bago nga kaon.
Pirmi kami ga, pal, ga lantaw sang video mo.
Ah. Ah, sige, sige.
<laughs>
God bless lang ah.
Oh, sige, salamat yun, salamat.
At umuwi na nga sila mga idol at, at agad naman akong bumalik dito sa aking niluluto. Muntik nang nasunog. <laughs> At agad ko na munang ihango yung ating labong kasi itapon po natin yung kanyang sabaw. At nagpalit lang po ako yan mga idol ng ating nilulutuan kasi mali maliit yung una. Naglagay lang po ako ng sibuyas dyan. At saka ilagay na po natin yung ating labong mga idol kasi luto na po yan. Matagal ko nang pinakuluan yan kanina at linagyan ko lang ng ikalawang gata. At ayan na nga po yung ating mais kanina, ilagay na po natin. Sa mga hindi marunong magluto dyan, nood lang po kayo dito kung paano ko lutuin yung labong. <laughs> Kasi dito sa atin, marami pa ditong hindi marunong magluto at linagay ko na yung takway na hindi pinutol. <laughs> Pero yung iba pinutol ko at uh, linagay ko na yung saluyot at saka ating okra at agad na nating takpan. At pagkalipas ng ten minutes na pakulo at ayan na nga po mga idol, luto na po yan. Ilagay ko na po yung ating pasaya na maliliit. <laughs> Hipon at ilagay ko na po yung ating unang gata. Tingnan niyo po mga idol, sobrang sarap na po yan. At luto na po yan mga idol. Ano pang hinihintay natin? Inom na tayo ng ating vitamins para gaakta.
Luto na po ya. Labong ka mga idol. Kain na po tayo. Ito na yung request nyo. Sa taos nag-request yan. Hmm? Ala, alas, alas nuwebe treinta pa lang ng umaga. <laughs> Bago tayo kumain, para gaak ta. Shout out nga pala yan sa kampanya ng E S Q. Baka may sobra kayo dyan, bigay nyo sa akin. <laughs> Ha? Wapo ya, lagpok na. Shot po na. Hmm, dito sa linuto ko. Ah. Uh. Naulaan pa katanduay. Ayun, sarap. Amoy duay. Ayos na to. Amen. Atak mga idol. Yan eh. Meron ako ditong sausawan. At may inihaw ako ng tuyo dito. Pinakas. Ah, kita dyan. Hmm, kagaak. Dito ako kakain sa takip ng kaldero. Sobrang init ito mga idol. Hmm, tingnan mo, kumukulo pa.
Takway, hindi pinutol. Dos spaghetti eh. Hmm, yep. Ah. Ang sarap mga idol. Pagsamahan mo ng pinakas. <clears throat> Hmm, ano? Hmm. Ade, ako mo. Pamimigay natin mga idol. Kasi marami naman to.
Hmm, tama rin.
Sino Roselyn yan, ano ba to? Hmm, kangi. Na, buwal sa di. Ah. Ah. Maraming salamat sa inyo mga idol. Bye-bye.